Panginoon, alagaan mo ang aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid ng araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang alam kong may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay ko, ikakaganda na aking buhay. Ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din Lord na alam mo ang lahat na nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin. Nagawin akong safe saan man ako magpunta at saan man ako andun. Ginagawa mo safe ang lugar na yun. Kaya ngayon Lord, kasama po ng aking dasal na ito na alagaan at protektahan mo din ang aking pamilya Lord. I-bless mo sila sa lahat ng kanilang gagawin at po tuloyin niyo silang i-guide at gagawing blessed kahit saan man sila mapunta in Jesus name I pray amen sabi nga sa Psalms 32:8 I will instruct you and teach you in the way you should go I will counsel you with my loving eye on you